Isang masayahing bata, matalas ang pag-iisip at madiskarte. Sa Ginang Bayan, San Mateo Rizal, nakilala namin ang 13 anyos na si Charles Jarrell Banut. Subalit sa murang edad, napagkaitan ng malinaw na paningin si Charles. Musmos pa lamang siya nang madiagnose na may optic nerve atrophy, kung saan ang kaliwang mata niya ay tuluyan ng nabulag. Habang lumalaki, unti-unti ring lumalabo ang kanang mata ni Charles. Ito ang dahilan kaya huminto na muna siya sa pag-aaral, lalo't hirap na siyang makipagsabayan sa face-to-face classes. Andito kami ngayon sa San Mateo. Pupuntahan po namin si Charles. Ito yung bata na malabo na ang mata sa mahabang panahon. Titingnan natin kung paano natin siya pwedeng tulungan.
Nagsimula po ng 2020 po. Pumutok po yung ugat po ng mata ko.
Okay.
Nagdilim po yung paningin ko po. Tapos pag gising ko po, ganito na po yung paningin ko po.
Pero ano sanang pangarap mo maging, Charles?
Businessman po eh.
Anong dinadasal mo paggabi?
Sana po makakita na po ako. At salamat din po sa kanya, lagi niya po akong ginagabayan sa paglakad ko po.
Alam niyo bang maalam din sa pagtukoy ng direksyon si Charles? Tila bawat sulok yata ng kanilang lugar kabisado niya. So nasa na tayo ngayon?
Nandito na po tayo sa tapat ng tindahan.
Ah, grabe. So ano naaninag mo dito sa tindahan?
Wala po.
Wala. Alam mo lang na ito na yung tindahan. Dati nang nagpatingin si Charles sa ospital sa Valenzuela at nadiskubre na may bukol sa likod ng kanyang mata. Kinakailangan niyang sumailalim sa MRI para malaman kung dapat ba siyang operahan. Subalit dahil kapos din sa buhay, naantala ang MRI at ibang medical check-up ni Charles. Kaya naman dito na umabante ang aming team para matulungan si Charles. Sinamahan namin siya sa Department of Social Welfare and Development o DSWD para humingi ng suporta para sa kanyang mga pangangailangang medikal. Binigyan ng tanggapan ng DSWD ang pamilya ni Charles ng 10,000 piso bilang dagdag tulong sa mga gastusin. Pina-check up din siya sa Amang Rodriguez Memorial Medical Center. At sa November 11, sa wakas ay maisa sa ilalim na si Charles sa MRI para malaman ang kondisyon ng kanyang mga mata at kung ano ang mga susunod na hakbang para mapigilan ang tuluyang pagkabulag ni Charles.